Ito mga master, tinaob natin yung 02. Kasi may naghahingi sa atin ng sukat. Ito, susukatin natin. Itong palikpik lang muna mga master ang yan natin. Sukatin. Sukat ng palikpik. Ayan. 28.5. Pangalawa, 16. 16. Pangatlo, siya, ano siya, 19.7, mga ganyan. Ah, 7 nga. 19.7.
20.
Baga yung unahan nito, ano, hindi ako magkamali, mga 64 to. Ayun, mga 64 nga.